So ayun guys, October one na at October two na at tayo ay <laughs> mag-aayos ng ating mga delivery dahil uh, nagtaasan na guys, nagtaasan na <laughs> lahat ng ating mga bilihin at hindi natin alam kung uh, paano natin ipapaliwanag sa mga customers natin. So eto ang ating uh, tips ngayon, araw na to ay kailangan natin uh, i-double check lagi yung ating mga resibo dahil bigla-bigla na lang silang tumataas na walang pasabi. So ngayon guys ay dumating yung ating uh, resibo sa uh, Puregold at saka end of month na ay uh, yung ating uh, total daily sales ay na-commute na natin guys yung ating total sales natin ng uh, by September. So okay naman yung ating sales, kaya so nga lang medyo uh, bumaba tayo ng konti dahil nga yung sa mga bagyong sunod-sunod, yung mga malalakas na ulan ay wala pong pasok yung ating school, kaya medyo bumaba po tayo ng uh, total sales kaysa doon sa uh, August. So sana ngayong uh, October ay uh, mas marami po tayong benta. So dahil si Missus ay nag-aayos ng ating mga paninda, ay uh, nagbibigay tayo ng tips ngayong October guys. So napakadami na po yung ating mga kakumpetensya. Napapansin ko na ay nararamdaman din natin yung uh, tagtumal kapag maraming uh, kakumpetensya at tumaas yung ating mga presyo ay unti-unting nararamdaman po natin ng tagtumal.
Papa din yan, ma? Five.
Pero ngayon ang nararamdaman ko ay alak po guys yung uh, mabenta sa atin at yung ating Ginebra San Miguel, kahit tumaas na po yung ating Red Horse ay uh, ganun pa rin yung mga ating mga manginginom ay hindi po nila sinasanto yung ating pagtaas ng presyo dito sa ating uh, Red Horse dahil talagang uh, kapag dating sa bisyo
Sopas letter di mama.
Ano mo
ay talagang tuloy-tuloy yan.
Macaroni.
So, so ayun, kumusta naman po yung ating mga katim kasari dyan nasa ating dito sa ating uh, YouTube channel? Kumusta kumusta na po yung ating mga katim kasari? Mega mega shout out sa inyo at sana ay uh, malaki po yung naging benta nyo yung ngayong uh, September at uh, hindi po kayo apektado sa mga uh, matataas na baha at uh, malalakas na ulan ngayong uh, Typhoon uh, Julian.
Macaroni. Macaroni.
Ay, Julian ba yan? Julian. So sana safe po ang ating lahat ng ating mga paninda, mga katim kasari natin dyan. So yan po ang ating latest update natin dito sa tindahan natin ay hindi na po natin mapigilan ng pagtaas ng mga presyo, lalo-lalo ngayon ang mga December na.
Mango. Mama, mango. Mama.
So tumaas na din guys yung ating uh, debuteng soft drinks ng magkano ang itinaas ma?
Mango. Mango.
Ha?
Macaroni.
Magkano itinaas yung debuteng soft drinks?
twelve pesos isang piece.
Papa, mango eh.
Nagiging twelve pesos, twelve pesos isang case?
Papa. Papa, mango eh.
twelve pesos na yung isang case ang itinaas ng ating debuteng uh, uh, Coke.
Mama, mango.
Ano, ano, wina, gatas ito.
So magdadagdag na po tayo ng Ating uh, paninda dun sa uh, eight ounce ay benta natin.
Gatas.
Magkano benta natin?
Twelve na.
twelve na ang benta natin dun sa eight ounce na Coke guys. Kaya medyo magugulat na naman sa mga customers natin. So ang ating benta dito sa mga Presca tuna, mga Presca tuna ay nagiging uh, thirty-three na rin ang benta namin dito sa ating tindahan guys, yung ating uh, Presca tuna.
Hindi, panyagan.
Mango.
So unti-unti na siyang uh, tumataas. Ang ating uh, Pringles, ang benta natin dito ay fifty pesos na guys dito sa ating Pringles.
Mango eh.
So mataas na uh, ang ating uh, magkano benta natin dito sa Skyflakes?
Mang nagimas mango.
Nine.
Mango eh pa.
Ang benta na po natin dito sa Skyflakes guys ay nine pesos na, hindi na kaya dati ang seven pesos at saka eight pesos ay nine pesos na ang bawat isa dito sa ating Skyflakes ngayon. So mataas na po talaga, napakaliit na lang guys yung mabibili ng uh, ten thousand mo, yung five thousand, tatlong box lang na maliliit guys yung ating uh, uh, order dun sa Pure Gold kasi.
Five thousand plus na tatlong box. Five thousand plus.
Ito nga yung resibo ay five thousand na guys.
Ano ito yun ma? Ma, mami.
Kulang pa yata sa laman ng isang uh, tricycle, hindi na mapupuno yung tricycle yung sa five thousand. So medyo talagang nakakalungkot ang mga bilihin kasi wala naman po tayong magagawa kung hindi magtaas din, dahil kung hindi rin po tayo magtataas at magbebenta ka ng uh, uh, mura, para ka lang nagtatapon ng uh, nagsayang ng oras mo sa tindahan kasi nagtataka ka, napakarami mong benta pero wala kang profit na pumapasok at mas mataas pa yung expenses mo kaysa dun sa profit mo dahil ikaw ay uh, gumagastos ka napupunta dun sa groceries at yung oras mo, pagod mo ay hindi mo mababawi guys.
Hindi naman kumita.
Kailangan sapat pa ba yung two pesos o three pesos na patong natin dito sa ating mga paninda? Sapat pa ba yun? So sa akin guys ay hindi na po sapat yung three pesos o two pesos. Kailangan guys ay magiging four pesos to five pesos na yung ating uh, patong sa isang items kasi nga marami po tayong binabayaran dito sa ating mga permit.
Tan mo mali papa ito ma. Mama.
Kompleto po tayo ng mga permit at malapit na pong mag-December ulit.
Ah, ano ka mo yun luto to?
Kanyak jatoy?
Kaya sana ay uh,
Hmm.
Kanyak jatoy pay macaroni?
maintindihan ng mga customers po natin yan. Dahil tulad nga ng ating sinabi ay
Pangkwin jayon?
Hmm.
Jay kusina?
uh, hindi po biro ngayon yung uh, kakumpetensya ng bawat uh, isa ngayon.
Hmm, di anti chocolate. One.
Napakadami na po ng tindahan at bigla na lang pong uh, magsusulputan.
Pagbuat ti ma? Ma?
So ang benta po natin dito sa Wow Ulam ay twenty-seven pa rin po yung ating benta dito sa Wow Ulam.
One.
Mabentang mabenta po sa amin tong Wow Ulam dito sa ating tindahan dahil kapag yung mga bata ay walang baon, ito po yung binibili nila at pasok na pasok dun sa kanilang baon na fifty pesos ay meron pa silang natitirang uh, sukli dun sa kanilang pambili. So dahil nga medyo tag-ulan dito sa amin, dito sa Ilocos guys, ay medyo mahal po yung mga tawag dito mga isda o mahirap pumunta dun sa bayan, kaya mas uh, mabenta po dito sa atin yung mga dilatas ngayong uh, tag-ulan, ngayong uh, bumabagyo ay naging mabenta po sa atin. So ano pa yung mga ano natin dito? So ganun pa rin yung ating mga wow ulam pa rin po yun nandito na galing isa Pure Gold. So, so ayun, sa lahat ng mga nakasubaybay dito sa ating uh, YouTube channel guys, ay tayo po ay regular po nag-update doon sa ating Facebook page. Kung ikaw ay naka-follow doon sa ating Facebook page ay uh, araw-araw po tayo nag-upload doon. So maraming maraming salamat sa mga nanonood dito sa ating YouTube channel. Kahit hindi po tayo masyadong active ay nagagawa pa rin po natin mababasa yung mga comment nyo dito sa lahat ng mga nagtatanong sa mga presyo natin, sa lahat ng ating mga uh, O F W dyan na nasa ibang bansa na nakasubaybay na gusto magtayo ng tindahan, ay maraming maraming salamat po sa inyo guys.